Yes, hello, good morning Kasaka, good morning po. Medyo pahinga yata sila Holler nga, sila Hercules. Kaya tayo naman ay namasyal sa bukid natin. Ay, ito, tinitingnan ko kung pwede na nga ito sa Ajis. Parang sabi naman nila okay na raw. Pero yung sabi nga nila A5, ay wala. Talagang marami pang sariwa. Nadapa na nga po eh. Oh, dumadapa na. Oh. Nahapay. <laughs> Mahapay na. Ayan kasi yung itsura niya. Oh. Sabi naman nila pwede na raw sa Ajis. Eh, titingnan ko pa. Medyo tutukuluin ko pa siguro ng konti. Bumababa yung price ng palay. Hindi pare-parehas. Doon sa Karatig lugar namin, 18 ang tawaran ng palay. Dito naman eh bumababa pa yata sa 17. Ay talagang ano eh, hindi natin alam kung paano. Siguro depende sa palay rin. Eh, dito naman eh maganda naman yung palay. Ah, kaya lang nadapa na yung iba eh. Hindi na dumapa siya nung nahangin eh. Pero ito po tukol na eh, ano na rin. Talagang okay na rin, mapulang mapula na. Oh, eh, ano pala ngayon, atres. May ano pa. May isang linggo pa. Ayan oh, kadami nang dumapa. Pero hindi naman na nakaano dahil tinali-tali na namin. Oh, ayan. Oh, <laughs> tingnan nyo. Naitali na. Yung mga nakadikit lang doon sa puno, hindi naman nakasahid sa tubig. Eh, hindi na namin tinali. Yun ang nakasubsob sa tubigan. Pero pagka ganyan po kasi, matagal maano yan eh. Matagal gumulang. Pagka dumapang ganyan. Hindi katulad dito. Sa kabila naman, bana kasi yon. Ito bana. Eh sabog pa eh, pagka nahangin mahina eh. Mahina talaga sa hangin. Eh katataas ng palay. Ah, dito naman eh semi bana, hindi naman sa dumapa. Talagang ganun siguro. <laughs> Ayan natin yung may sariwa pang ganyan. Eh di pagka sa adjust to, gaganon pa rin yun, ano. Eh, tingnan lang natin. Kasi wala. Teka, up.
Gaganon tayo. Eh, hindi mo na ako <laughs> inahawi ko pa kasi tapos may putik pa. Grabe. Nagbibitak na rin pero kaya pakalambot ng lupa. Bibit. Op. Sandali. Nang oh, tingnan nyo ako. Nag 7 eh. Pasadong alas 7 na. Eh, may ano na din. Medyo may masakit na rin sa balat yung <laughs> sikat ng araw. Ayan, dito okay naman na dito. Titingnan natin. Sabi ko kasi Ajis ang schedule. Pero parang tagilid pa sa Ajis. <clears throat> Kung patatawar, patitingnan ko muna sa mga buyer. Titingnan muna natin kung magkano ang abutin. Kung sa sabihin nila okay na sa Ajis, di pabibira natin na Ajis kung magkakaayos kami. Ayan na oh. Ganyan na itsura niya, mapula na. Sige. Lakad tayo. Eh, naano ka, pasensya na pagka napuputol yung sinasabi ko. <laughs> Kasi nga, hinahawi ko kayong dadaanan ko. Ay, kita mo yung mga pilapil na yan, oh. Oh, ganyan, diyan ka dadaan. Pilapil yan eh. Kay kadamo. Oh, ayan na siya, oh. Tingnan nyo. Ayan na lahat, oh. Mapula na eh. A 4. Isang linggo pa. Sa Aji siguro baka pwede na nga to. Tingnan lang natin. Patitingnan ko muna to sa ano, sa mga ahente. Kung magkano ang presyo pag nagkasundo, edi papuputol ko na. Pero kung sasabihin na i-adjust pa, okay din. Hindi pa naman tayo nagmamadali. Ayan oh. Oh, ala, sige. Gaano na muna ako ano. Para mabilis ang lakad natin. <laughs> Ano na, tindi na ano. Alas 7 pa lang eh. Napakainit na po ngayon. Oh, sige. Ciao na, ciao muna. Ciao po, ciao.